Buo ang tiwala ng liderato ng Kamara na patuloy na maghatid ng mga benepisyo sa bansa mga foreign trips ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa ngayon, aabot na sa fourteen point two billion U S dollars o halos walong daang bilyong piso ang foreign investment projects na nakuha ng Pilipinas, bunga ang pagsisikap ng administrasyon. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Kumpiyansa ang liderato ng Kamara na maganda ang ibubunga para sa Pilipinas ng pagbiyahe sa Europa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasunod na rin ng matagumpay niyang pagbisita sa Australia. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, palagi namang may hatid na benepisyo ang mga foreign trip ng Pangulo, lalo pat siya ang best salesman at principal O F W advocate ng bansa. Pagdating sa ekonomiya, naniniwala si Gonzales na mas marami pang maikakasang foreign investments ang presidente kung maamyendahan ang konstitusyon, kaya't itinutulak din nila ang economic charter change. Sa mga biyahe abroad ni Pangulong Marcos, lagi ring natatalakay ang mga issue sa West Philippine Sea. Kaya't kung si House Special Committee on West Philippine Sea Chair Neptali Gonzales the Second ang tatanungin, ikinalulugod niya ang pagsulong ng Pangulo sa ating karapatan sa teritoryo. Sa kabuuan para kay House Speaker Martin Romualdez, sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Marcos, nasa tamang direksyon ang Pilipinas ngayon. Anya, nagbubunga na ang mga pagsisikap ng presidente at nasa fourteen point two billion U S dollars na o halos eight hundred billion pesos ang foreign investment projects na kasalukuyang natatamasa ng bansa. Ang iba pang mambabatas sang-ayon din sa pahayag ni Speaker Romualdez. Tiyak na mas marami rin anilang mamumuhunan sa bansa kung maipapasa na ng Kamara at Senado ang resolusyong nagtutulak sa economic chacha.
Although hindi pa po ito tapos, uh, we can expect that this would have uh, far-reaching effects po dun sa pag-invite natin sa investors. Wala pa nga po yung R B H seven, marami na po nag-signify ng intent nila to invest here. How much more po that there are now positive signals na we are nearing the end, at least for our processes.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.